Natutulog pa ba kayo, A'TIN? Malamang yung iba dyan <laughs> hindi na. Busy na tayong lahat para kay Moonlight, ang bagong bunso ng S B. Pero teka, dito muna tayo. Nasa Dubai pa sila nito eh. Ano bang hangin ang meron dyan sa Dubai at ganito kayo kaganado ha? Hmm, ganda ng pasok ni Gana. Biglang sulpot yung nakangiting bata. Hoy po, Pablo, ano yan? Nahatak naman ni Pablo ang lahat? Pero teka, saan ba kayo nakafocus ha? Masyado ata kayong nakafocus kay Pau at di nyo na makita si Josh. Bakit ka kasi nasa likod, Josh? <laughs> Mahawa ka naman dyan. Lipat ka sa harap, cutie. Naku po, si Pablo talagang nanghahatak. Lakas ng tama ng A'TIN sa'yo. Ba't kasi ganyan ha? May gusto ka bang patunayan? <laughs> Eme. Etong si Bunso naman, pasimple lang eh. Pero itong si Stell, nangaakit na naman. Kaso lang binitin tayo. Nako, itodo mo yan, Stell. Kunyari ka pa. Eme. Oh, pero di tayo magmo-move on kay Best in Kaldag Pablo. Ayaw niyang kumalma, kaya di rin tayo makakalma. Ibang level ng kaldag to. Lakas ng impact mo ngayon, Pau. Lupit mo dyan, Lods. Oy, pero aminin nyo, yung iba dyan nagulat sa pagpasok ni Ken. Ganda-ganda ng ngiti ng mga sisiws at Phillips dyan, no? Ay sus, di pwedeng wala si Ken. Bisaya represent yan. Budots. Parang bumukas ang langit pagpasok niya. Yung totoo. Isa ka bang anghel, Gar? Yee, nakaka-overthink ang pagiging active niyo boys, ha? Hmm, after ni Moonlight, may big comeback na ba agad? Oh my God. Kahit ano pa yan, handa na kami, boys.
Sige lang.